Kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa POGO, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na, ano, na tinatayuan ng POGO sa Porac. At protector daw ako ng POGO doon sa Porac. Siguro alam din ni na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si engineer. Nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair. Alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na 10 hektarya?
Opo, thank you po, Senator Lito Lapid. Ang may-ari po ng lupa sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po.
Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng POGO at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya diyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. 3 taon ako naging vice governor ng Pampanga.